Sir, baka may kailangan po kayo.
Hindi po, Yaya. Okay lang ako. Tawagin na lang kita kapag meron. Pakisarado na lang pintuan, please.
Okay po, sir.
Sige po.
Kaya po siguro, sinuot po sa akin ito mga magulang ko. Kasi gusto po nila akong protektahan.
Alam naman natin walang pupuntahan to. Ba't pa natin patatagalin?
Marian, what if I told you na may nagbago along the way?
Albert, ikakasal ka na. Huwag na natin dagdagan yung mga kasalanan natin. Hindi na kaya ng konsensya ko.
Mahal na kita. Kwintas mo nga ba yung kwintas na kay Rambo? Pero paano nangyari yun? There has to be an explanation for this.
Ay, sir. Good morning po.
Good morning.
Sir, akala ko magli-leave kayo ngayon dahil dun sa nangyari sa inyo.
Hindi na kailangan. Kaya ko pa naman magtrabaho eh.
Sir, maraming salamat po ah.
Para saan?
Naikwento po kasi sa akin ni Rambo yung nangyari sa inyo sa gubat. Grabe po pala talaga pinagdaanan ninyo. Buti na lang kayo yung kasama ni Rambo at nakaligtas siya. Mahal na mahal ko po si Rambo eh. At kahit hindi siya nanggaling sa amin, kahit na ampun siya, anak pa rin namin siya. Panganay ko. At ayokong mawala siya sa akin, sir.
Sir, pasensya na.
Gregory, okay lang, okay lang. Naiintindihan ko, naiintindihan ko. Okay lang. Saan niyo pala napulot si Rambo nung baby pa siya?
Sa ilog po. Sa San Vicencio. Doon po kami dati nakatira ni Juday. Nung makita namin si Rambo nasa carrier, inaanod ng tubig.
Alam mo, mabait talaga si Sir Albert. Ilang beses na nga niya niligtas si Kuya Rambo. At masaya din ako na nagiging okay na kayo. Hindi lang para sa'yo, para na rin kay Sir Albert.
Kamusta na si Kuya Rambo mo?
Okay naman na.
Teka, tanong nga lang. Wala bang ibang nabanggit si Kuya Rambo mo tungkol sa nung nawala sila sa gubat?
Anong ibig mong sabihin?
It's just, my dad's been acting weird. Parang palagi siyang nakatulala at wala naman siyang sinasabi sa amin ng mamila ko. I just know something's bothering him and I'm just worried.
Baka naman kasi pagod siya dahil sa nangyari. Oh, bakit hindi mo kunin ang opportunity na to para kausapin siya? Para mas maging close kayo ng daddy mo.
Bakit niyo po natanong, sir? Sir?
Wala. Na-curious lang ako. Yung sa condition niya, ano ulit yung tawag doon?
Ano ho, panhypopituitarism. Yan po yung hindi masyadong naglalabas ng hormones yung thyroid niya. Kasi ho, meron hong nakabarang bukol. Kaya yan, mukha siyang bata kahit 25 years old na siya. Naikwento ho sa inyo ni Rambo doon? Sir?
Kaya siguro nahihirapan yung mga magulang niya na hanapin siya. Dahil hindi nila inaasahan na gantong itsura niya kahit 25 years old na siya.
Talaga hong naging curious kayo kay Rambo ha, simula nung nangyari sa inyo doon sa gubat. Siguro ang daming nakwento nun sa inyo.
Sobrang dami. Kaya mas lalo ko siyang gusto makilala.
Tara.
Ay, sige po.